Kaming magkasama. Alam niyo, higit pa sa tatay ang turing ko sa kanya. nineteen ninety-eight, una po akong nanilbihan sa kanya. Hanggang two thousand twenty-two, kahit senador na po ako, sinasamahan ko siya hanggang sa huling araw ng kanyang termino. Sumama po ako hanggang makauwi siya sa bahay niya noong June thirty of twenty twenty-two. Alam ko yung hirap na niya. Halos hindi na nga maka, makasuot ng medyas. Sinong magmemedyas sa kanya doon? Yung sinabi ko sa'yo. Alam niyo, nakausap ko kaninang madaling araw si Attorney Medialdea pagkatapos ng hearing nila at saka si Ma'am Honeylet. Kaya siya nag ganun siya magsalita. Dalawang dahilan, maaaring nag-a-adjust sa oras, at ang pinakamasakit sa lahat, yung sinabi sa akin ni Attorney Medialdea na hindi binibigay sa kanya yung gamot niya. Alam niyo ba, ni hindi nga niya alam kung ano yung gamot na iniinom niya. Binibigay sa kanya ng nurse niya. Anong, anong, anong gusto nilang gawin kay Tatay Digong? Kung kaya nilang ipadala si Tatay Digong doon, gawan niyo ng paraan paano siya ibalik dito. Pag gusto niyong basahin ko yung mga medisina niya. A- ako ang... Ano, minsan nagtitwitch yung kamay niya, sabi ni Bingbong kahapon. Kaya sa lahat ng mga politiko na nakinabang kayo sa panahon ni, na pinansin kayo ni Tatay Digong. Anim na taon kayo pinansin ni Tatay Digong. Yung iba dyan, pinupuntahan pa namin yung birthday. Makakatulog pa ba kayo? Ha? Tulungan nyo naman si Tatay Digong.
Alam nyo, hindi naman tatakas si Tatay Digong. Nung Sabado, maraming nagpapayo sa kanya. Kami, sinabihan namin, Tatay Digong, ma- pagpaliban mo muna. Pagpaliban mo muna yung pagpapauwi mo rito. Alam ni Ma'am Honeylet yun, alam ni E S yun, alam ng mga kasama niya. Dahil meron na pong threat sa kalusugan niya, sa buhay niya, di natin alam eh. Pero mas pinili niya umuwi at harapin. Ibig sabihin nun, hindi tatakas si Tatay Digong. Hindi tatakbo si Tatay Digong, hindi lang niya kaya tumakbo. Nakasungkod. Kaya pa ba niya tumakbo? Mga politiko, nananawagan ako sa inyo. Pinansin namin kayo sa anim na taon, hindi namin kayo pinabayaan. Tulungan niyo naman, Tatay Digong. Tulungan niyo naman. Nangungulila lahat. Alam niyo, hindi. Pagdating niya, ako mismo, meron na akong pass para sunduin, kasama ko yung tatlong doktor niya. Then schedule po siya magpa-check up sa Cardinal Santos. Pero, bagamat since twenty twenty-two, di na kami nagkaka... Alam niyo, nineteen ninety-eight hanggang two thousand twenty-two, halos araw-araw kami magkasama. three hundred sixty days out of three hundred sixty-five days, magkasama kami. Noong twenty twenty-two, may trabaho na po ako bilang senador, hindi na ako nakasama sa kanya. Pero hindi ko po pinapabayaan yung medical niya dahil yun po ang pinangako ko sa kanya hanggang sa pagtanda niya, hanggang sa kamatayan niya, hindi ko po siya iwanan. Lalong-lalo na po sa medical. Alam niyo, nakaraang apat na buwan, monthly siya nagpapa-check up. Yung dinidrip po siya. You may check with the doctors. I-check niyo sa hospital. Sinasamahan ko siya doon, dinidrip siya para humaba ang kanyang buhay. Scheduled siya March twelve. Pero ngayon, pati gamot ipagkakait. Sinong mananagot niyan pag may nangyari kay Tatay Digong? February Umpisa nung December, dyan sa Cardinal, sinamahan ko siya. Kasama si Ma'am Honeylet. Enero, bumalik uli kami. Pebrero, bumalik uli kami. March twelve po siya schedule uli. Para sa pagpapagamot niya. Pero pinagkait nila. Pati gamot. Ayaw ibigay sa kanya. Alam niyo, wala siyang tsinelas. Pati tsinelas. Pati tsinelas niya, wala. Nakapaa. Huli namin pag-uusap, nasa eroplano siya. Sabi ni Bingo, Attorney Medialdea, nakapaa siya. Buti na lang, may nagsuot ng kanyang suot kahapon. Hindi niya kaya. Ang lamig doon. Alam niyo, salamat sa piloto niya. Isang co-pilot doon. Binigay niya yung kalo niya kay Tatay Digong dahil alam nila malamig. Binab- binaba siya sa stretcher, mag-isa siya. Hindi alam ni Attorney Medialdea, saan siya dinala. Alam ko nangungulila kayo, nakausap ko si Kitty kahapon. Alam niyo, bilib ako kay Kitty. Sa murang edad na twenty, dapat hindi siya kasama sa politika. Dapat nag-aaral siya ngayon. Pero sinama siya sa dumi ng politika. Tinawagan ko siya kahapon, sabi niya, ninong niya ako eh. Sabi niya, Ninong Bong. Hindi ko mapigilan umiyak. First time ko umiyak talaga. Na uh, kausap siya. Sabi niya sa akin, Ninong, ikaw na muna ang tatay ko. Dahil wala na akong tatay. Sa murang edad niya. Pero matapang si Kitty ha. Sobrang tapang ni Kitty. Sabi niya, Ninong, be strong. Be straightforward. Ito yung panahon na magkaisa ang Pilipino. Magkaisa tayo para kay Tatay Digong. Nakikiusap po ako, manghinahon po tayo. Huwag po tayo gumawa ng bagay na ibabalik sa atin. Mga Pilipino, magkaisa po tayo para kay Tatay Digong. Importante muna ang kalusugan, kaligtasan, at kalayaan ni Tatay Digong.
Alam ko mga politiko, nakikinig kayo. Konsensya naman kayo. Anim na taon kayong minahal ni Tatay Digong. Pinansin kayo, minahal kayo, pinaglingkuran kayo. Sana naman, huwag niyo na hayaan. Kaya sabi ko nga, makakatulog pa ba kayo sa gabi? Makikita niyo si Tatay Digong ngayon doon. Isipin niyo, Setyembre. Anim na buwan. Anim na buwan. Kakayanin kaya ni Tatay Digong yun? Anim na buwan ang pag-aantay niya. Eh kung tayo nga, maalala ko nung presidente siya, marami kaming pinauwi na O F Ws. Sa totoo lang, kami, ako mismo, sa Bahrain, meron isa dyan, nasintensyahan po ng uh, death sentence. Ginawa namin ni Tatay Digong ng paraan, sumulat sa King, sa Saudi. Humingi, hanap kami ng mga kaibigan na tumulong sa blood money para makalaya. So, ibig sabihin, Pilipino yan, gusto natin makabalik dito, gagawin natin ang lahat ng paraan. Ito, bakit baliktad? Bakit tayo pumayag? Bakit sila pumayag na ang taong nagmahal sa atin, minahal tayo, pinaglingkuran tayo. Sa totoo lang, ayaw naman niyang tumakbo eh. Dahil sa inyo, ginawa niya po yun. Ito bang kabayaran sa ginawa niyang pagsasakripisyo, pagmamahal at paglilingkod para sa bayan? Inyo, mga kababayan ko, pagtulungan tayo na ay balik si Tatay Digong dito. Alam ko nangungulila kayo. Alam ko maraming Pilipino halos hindi makatulog. Hindi tayo makatulog. Alam niyo, marami ako narinig. Mga, yung iba, kahit hindi natin kasama sa politika, marami nagte-text sa akin, hindi nila matanggap na bakit hinayaan, payagan na magkaganon. Ikiusap po ako, alam ko nakikinig naman po kayo. Kung kaya niyong dalahin si Tatay Digong ng ganon kabilis, sana ibalik niyo po dito sa amin. Nangungulila po ang Pilipino.
Sa mga kapatid kong Muslim, sa lahat, Basilan, Jolo, Zamboanga, sa Mindanao, salamat sa inyong suporta. Mga O F W, alam ko wala kayong tulog. Salamat sa inyong pagmamahal kay Tatay Digong. Mga taga Visayas, alam ko mahal na mahal niyo mga Bisaya. Salamat. Kahit dito sa Luzon, alam ko nangungulila tayo. Dasal po tayo. Please lang, yan lang po ang pakiusap ko sa inyo. Pag uh, sana huwag siya pabayaan ng Panginoon. A- ako po'y natatakot. Natatakot sa kanyang kalagayan. Eh, sanay po siya na inaabot sa kanya lahat. Damit, pagkain, itong medisina po. Ito, alam niyo ako nagpapadala ng medisina sa bahay niya. Linggo-linggo yan. Ang dami nito, Lyrica, Crestor, Pletaal, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven. twenty-seven na gamot. Sinong mag-aabot sa kanya? Meron siyang, totoo yung, meron siyang oxygen concentrator. Dahil dun sa Buerger's disease niya na eighty years old, kukulong niyo pa. Sa banyaga pa. Alam niyo, hinahon lang ko kayo. Alam ko mahal niyo si Tatay Digong. Mahal natin si Tatay Digong. Magkaisa tayong lahat, mga kababayan ko. Alam niyo ngayon, daming naninira sa amin ni Bato. Kanina, sinasabihan kami na naglaglagan, mga ganun. Alam niyo, huwag kayong maniwala sa mga yan. Yan ang tinatawag na gusto nila kami hilain pababa. Gusto nila kaming sirain. Ako naman po, Buklatin niyo man ang pag, pag namatay ako, buklatin niyo ang katawan. Duterte po. Wala po. Halos wala po akong panahon sa anak ko. Wala akong panahon sa tatay ko. Si Tatay Digong na po ang naging tatay ko from nineteen ninety-eight hanggang two thousand twenty-two. twenty-four years yan, araw-araw kami magkasama. At sinabi ko sa kanya, Tatay Digong, hanggang kamatayan mo, hindi kita pababayaan. Lalo na sa medical mo. Ngayon, sino na po mag-aabot ng medisina niya? Sa mga nagpakulong sa kanya, makonsensya kayo. Makakatulog pa ba kayo? Para nyo kaming kinunan ng ama. Maraming salamat po sa inyo. Pagdasal natin si Tatay Digong sa kanyang mabilis na kalayaan. Pagdasal natin ang kanyang kalusugan. Sa totoo lang po, yun po ang aking kinakatakot, ang kanyang kalusugan. Sa totoo lang po. Sa totoo lang po. Kung kakayanin niya ba? Anim na buwan, pagkakait mo yung medisina, kung narinig lang tayo ni Tatay Digong ngayon, alam na alam niya na gaano natin siya kamahal. Buong Pilipinas po, nangungulila. Dasal tayo. Duterte! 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 Sa mga kasamahan ko, sa mga kasamahan kong kandidato, magkaisa tayo, tulungan natin Tatay Digong. Ang kapanalunan ninyo ay kapanalunan ng bawat Pilipino. At kapanalunan ng kalayaan ni Tatay Digong. Ito pong kantang ito, since nineteen ninety-eight, ito ang paborito niyang kanta. Kanta, kantahin natin para kay Tatay Digong.
Isa po itong spiritual song na naglalarawan sa tiwala ng ating Tatay Digong sa Panginoon. Lahat po ito'y destiny. Sabi niya noon sa akin, destiny niya po to. Destiny niya maging presidente. Alam niya, nung pinadala yung video sa amin, paglapag niya sa Hague, nakita ko talaga ang kabayanihan ni Tatay Digong, ang pagmamahal niya sa Pilipino. Isang tadhana ng isang probinsyano na naging ama ng ating bayan, na minahal tayong lahat. Na totoong minahal tayo. Totoong minahal tayo. Pinaglingkuran na tayo.
When I am down and oh my soul.